Hi guys! Good morning! Happy Sunday! Ayun. Alam niyo ba ngayong umaga magiging busy na naman ang peg natin. Ayan. Nandito tayo sa dalawang room ng Prio Veranda Private Pool Resort. So, maglilinis tayo ngayong araw. Maglilinis tayo dito ngayon. Magpapalit tayo ng beddings. Ayan. Nakita niyo, hindi pa siya maayos. Ayan yung mga bed. Maglilinis tayo ngayon maigi kasi meron ngayon tayong renty. Maglilinis tayo ng maagang maaga ngayon. So, habang naglilinis, meron tayong hot choco. So, mag-start tayo maglinis ngayon. Alam niyo ba, ilang araw din akong hindi nakapag-vlog. 2 days kasi yung 2 days na yon. Actually, masama talaga yung pakiramdam ko. Masama yung pakiramdam ko 2 days na. Dahil siguro ng mga nakaraang araw na pagod na pagod ako sa pag-aasikaso dahil sunod-sunod yung araw na may rente tayo. Kasi ako naman hindi ko talaga ugaling iasa sa helper ko yung lahat. Gusto ko ako yung personal na mag-aasikaso talaga sa pagdating sa room tsaka yung sa venue. Sa poolside si Brian talaga ang pinapaasikaso ko dun, tsaka yung asawa ko. Si Brian talaga helper na helper lang. Tapos ako talaga yung talagang nag-aasikaso. Gusto ko kasi talaga ako para walang nalilimutan. Baka mamaya may matanggap tayong reklamo sa mga rente natin. Yun ang ayoko, yung may matatanggap tayong reklamo na galing sa mga rente natin. Gusto ko maayos. Maayos silang mag-e-enjoy sa pagbabakasyon nila dito sa Prio Veranda Private Pool Resort. Kaya ngayon, magiging busy ako. Diyan lang kayo, samahan niyo ako. Mag-aayos tayo ng room. Ito yung big room na aayusin natin ngayon, guys. Kaya samahan niyo naman ako. Thank you. Yan. Simulan na natin, ha? Ayos tayo. Unahin natin dito sa CR. Gusto ko sa CR ako mag-uumpisa maglinis sa palabas. Samahan niyo na ako, ha? Habang nagiinom-inom ako ng hot choco. Ayan guys, samahan niyo na ako habang maglilinis ako ng CR.
I believe I can fly. Hindi naman siya ganun karumi, guys. Hindi siya ganun karumi.
I-open na pala natin muna to para habang <laughs> naglilinis ako, mabango na siya. Para mamaya itong kwarto, mabangong mabango na. Para pag dumating yung mga visitors, ayan, amoy na amoy na yung room. I-open na natin to siya para malaman natin kung paano to. Hindi ko rin kasi alam kung paano ito gamitin. Kung paano to mabango. Siguro tatanggalin to. Hindi natin alam kung paano siya buksan. Walang nakalagay. Parang plastic lang. Wait, kukuha tayo ng pambukas. Ayan, o. Buksan natin siya. Ganito siya. Paano ba to? Parang ganito lang. Itataas lang siya ng ganito. Ganyan lang. Siguro nakaganto lang. Siguro nakaangat lang ng ganito. Iiwan siya nakaganto. Or ganito. So, ganito lang. Kumbaga nakaawang lang siya. Naiiwan para yung amoy lumabas sa bango. Ayan, ganyan lang siya. Iwanan natin nakaganyan. Ilagay na muna natin dito sa side. Para umamoy na siya ba? Or tinatanggal ang takip. Hindi natin alam, no? Wala man nakalagay dito kung paano.
Pull out the puller 3 to 4 months. 4 pull out. So pull out talaga. Nag-a-alarm na. Alas 7:10 na. So, iwanan natin siya dyan. Ganun lang. Kukuha lang tayo saglit ng basahan, guys. So, ayun. Hiningal ako. May kinuha ako dun sa baba. Pumasok ako dun sa bahay, may kinuha akong basahan. Nakalimutan ko kasi magdala ng basahan. Ha? Hiningal ako.
Tapos na tayo maglinis sa banyo, pinupuno ko na ng tubig yung mga drum. Meron kaming tubig sa gripo, meron kaming shower, pero in case na, dito kasi sa Cavite, minsan nawawala ng tubig. So in case na mawala ng tubig, meron kaming stock dun sa mga lagayan, kaya pinupuno ko yun. Tapos na ako dito sa banyo, so dito naman tayo sa pinaka living room na maglinis.
Maglalampaso tayo. Mas gusto kong maglampaso na kinakamay kaysa yung mop.
Nakakahingal.
Ayun. Hiningal na ako. Konti na lang, malapit nang matapos yung paglalampaso ko. Pero yung mga papalit ng beddings, hindi pa. So, medyo matagal-tagal to. Medyo matagal-tagal tong mangyayari. Higop muna ako ng hot choco. Ay, hingal ako ha. Pagkatapos nito, so ayan, nalalampasuhan ko na. Yung part na to, nalampasuhan ko na.